Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Po si Pastor Hermie Valdez, ang nakatalagang pastor dito sa Cardona Bethel United Methodist Church, at bumabati sa bawat isa ng isang mapagpalang umaga. Tayo po ay lumapit sa Panginoon sa isang awit. Sadyang kay buti ng ating Panginoon, magtatapat sa habang panahon. Maging sa kabila ng ating pagkukulang, biyaya niya'y patuloy na laan. Katulad ng pagsinag ng gintong araw, patuloy siyang nagbibigay tanglaw. Kaya sa puso ko damdamin, tapatan niya'y aking pupurihin. Dakila ka, O Diyos, tapat kang ang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Ang ating pong pagbasa sa umagang ito ay matatagpuan sa Awit one hundred eighteen verse twenty-four. Sabi ng Salmista David, O kahanga-hanga ang araw na itong si Yahweh ang nagbigay. Tayo ay magalak, ating ipagdiwang. Muli po, ang inyong pong lingkod, ang inyong manggagawang pastor dito sa Cardona Bethel United Methodist Church ay bumabati ng isang mapagpalang umaga sa ating lahat. Ang ating pagninilay nahangos sa Awit chapter one hundred eighteen ay isang paalala muli sa bawat isa sa atin na sa bawat araw na dumadaan sa buhay ng bawat isa ay mayroong dahilan upang tayo ay lumapit at magpasalamat sa Panginoon. Ngunit kung minsan o kaya naman madalas, wala tayong panahon, aminin natin, dahil sa mga pinagkakabalahan natin sa araw-araw upang tayo man ay makadako sana sa Panginoon sa pamamagitan ng panalangin. Paano ka ba naghahanap sa Panginoon? Ito ang araw na ginawa ng Panginoon, sabi ng talata. Tayo'y magalak at magdiwang. Ang sarap magbulay ng salita ng Diyos, mga kapatid. Sa bawat araw na ating paggising, ito ay biyaya mula sa Diyos. Kaya tayo bilang kanyang nilalang ay inaasahan at inaanyayahan na magpasalamat at magpuri sa Kanya anuman ang ating sitwasyon sa ating buhay. At dahil ang kagalakan na yan ay hindi nakasalalay sa anumang problema o kalagayan o kaya naman sa material na bagay o sa mga tagumpay na ating nakamtan, kundi sa pamamagitan ng ating tunay na kaugnayan sa ating Maykapal, sa relasyon natin sa Panginoon. Kaya, uh, lagi nating isipin, mga kapatid, every day, we have to go to the Lord in His presence, thank the Lord for the blessings for the whole life. Simulan natin ang araw na magpasalamat at maging bahagi ng ating buhay na lagi tayong nagdiriwang sa mga tagumpay na ipinagkakaloob ng Diyos. At uh, tingnan natin ang kabutihan niya sa ating buhay, maging sa ating mahal sa buhay, sa lahat ng mga nakikilala natin sa araw-araw. We thank God. Alam natin ang Panginoon ang siyang may kontrol ng lahat sa atin. Kaya huwag tayong mag-alinlangan, magalak tayo at magdiwang sa presensya ng Diyos. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu Santo. Amen. Tayo'y manalangin. Dakila kaming Panginoon sa umagang ito. Purihin ka sapagkat lagi mo kaming inaakay upang magpuri at magpasalamat sa iyong dakilang pangalan. Salamat po Diyos sa buhay at kalakasan at maging sa aming mahal sa buhay. At patuloy kang mangusap sa amin at manguna. Ikaw ang siyang madakila, ikaw ang siyang mag-ingat sa bawat isang nakakarinig ng iyong mga salita ngayon. Pagpalain mo po ang araw na ito. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen.